Hello mga mi! Welcome to my mini vlog! Wednesday pala ngayon mga mi at pumunta ako ng City Hall. Renewal kasi ng mga business permit ngayon kaya kailangan kong asikasuhin yung aming mga permits. Pero mga mi, wala po akong business ha. Sa company po namin ito, sa office namin. At nung natapos na ako sa aking dapat gawin, ay naglibot muna ako saglit dito sa City Hall. Ang deadline po pala ng business tax ng first and second quarter mga mi ay sa April 30 po. Kung may mga business po kayo dito sa Quezon City, huwag niyo pong kalimutan. At dito pala mi, tuwing January, tuwing pumupunta ako ng City Hall, eh, may mga paganito sa kanila. Parang mga galing sila sa iba't ibang province na nagtitinda ng mga kanilang product. Iba't ibang item sila mga mi, may mga pagkain, may mga porcelas, may mga kumot, balabal, at kung ano-ano pa. At kung marami kayong dalang extra pera, eh talaga marami kayong mabibili dito. Mga iba't ibang delicacy at sample na nakita ko dito ay galing sa Ilocos at mga suka din. At syempre may mga prutas din, o diba, kompleto na rito. At may nakita din ako empanada rito, yung gawang Ilocos. At kung kayo gugutumin habang nag-aasikaso ng mga permits or document, ay nako, dito hindi kayo magugutom kasi may pa-food bazaar din sila. At nung palabas na ako ng City Hall para sumakay, ay ito naman ang aking nakita. Ang dami-dami din nagtitinda sa labas, mga gulay, prutas, at ang mumura pa, kaya hindi ko napigilan ang sarili ko. Bumili ako ng prutas at ng gulay din. Natuwa din ako sa cauliflower mga mi kasi 3 for 100, ang lalaki na at ang gaganda pa ng klase niya. O mga mi, kitang-kita nyo naman, di ba ang gaganda ng klase ng gulay nila galing sa Baguio, mga sayote, French beans, carrots, lettuce, lemon, at kung ano-ano pa. At ako, hindi ko napigilan ang sarili ko, bumili ako ng French beans at pipino.
Magkano po sa French beans?
Fast forward pala mga mi, nakabalik na ako sa office at uwian na at sinundo din ako ng aking papa. At nung nakauwi na ako mga mi, kinain na nila nabili kong orange at ginawa nilang tanghulo. At nagpalibre na rin ako ng balot sa aking ate Eliza. At yun lang mga mi. Salamat po sa panonood. Next time ulit. See you on my next vlog. Bye!